Hi guys! So ayan, mag-o-open na ulit tayo ng isa pang pagkakakitaan. Alam nyo ba guys, simula nung nagkaroon kami ng parisan, ang daming mga idea ang pumapasok sa isip ko na pwedeng pagkakakitaan. Parang nagiging business-minded na ako. Charot. Kasi kung i-compare ko yung sarili ko noon sa ngayon, talagang parang hindi ko maiisip talaga na magagawa ko ngayon yung mga ginagawa ko nga ngayon. O di ba ang gulo, sana na-gets nyo yung ibig kong sabihin. Kasi nga noon kasi yung nasa isip ko ayokong gawin yan kasi nakakahiya magbenta. Pero yung personality ko din talaga, ako yung tao na walang pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Ganun talaga ako kahit noon pa. Mas pinapriority ko talaga yung sarili kong buhay kaysa sa buhay ng iba. Minsan nga merong mga chismis na halos alam na lahat ng iba pero ako hindi ko alam. Kasi nga nagpo-focus ako sa sarili ko kung paano ba ako mag-grow pa. So yun na nga kung ano na yung mga pinagsasabi ko. Mabalik na nga tayo dito sa ititinda nga namin na biryani. So ito nga, na-inspired talaga ako magtinda nito kasi nga nung first time kong kumain nga nito, sobrang nasarapan ako. Although yung mga bata hindi nga kumain nga nito before. Kasi nga ang lakas ng spices niya, lalo na yung turmeric. Meron pa nga siyang curry at cinnamon. So halo-halo talaga yung panlasa. Kapag ka hindi ka talaga ma-explore sa pagkain, siguro hindi mo magugustuhan to. Kasi iba rin talaga yung pagkain ng Middle Eastern. Ang taas talaga ng spices nila. Sabi nga nung kaibigan ko na nagturo sa akin nito kung paano ba gawin, na ang galing nga daw ni God kasi nga na meron tayong iba't ibang bansa at meron din tayong iba't ibang klase ng pagkain. Kaya natitikman din natin yung pagkain ng mga taga-ibang lugar. Tulad nga dito sa Pilipinas, pinaka main menu natin is yung sinigang at saka yung adobo. So pangit naman din talaga kung pare-parehas talaga ng bansa, eh ganun yung pagkain. So yun, natawa nga ako sa kanya nung sinabi niya yun kasi may point naman din talaga siya. Yun nga, yung nasa isip ko talaga at saka yung mga idea ko, puro talaga pagkain yung pagkakakitaan. Kasi nga tayong mga Pilipino, napakahilig natin sa mga street foods, napakahilig talaga natin kumain. Kaya hindi ka rin talaga mauubusan ng idea kung ano talaga yung gusto mong pagkakakitaan. Natapos na nga namin ibalot ni Geraldine lahat to. Naka thirty pieces tabs din nga kami. Meron nga umorder sa amin na tatlong tab, kaya meron na rin kaming benta na three hundred pesos bago nga kami pumunta ng Alabang. Papunta na nga kami ni Geraldine sa Alabang, dalawa lang kami and si Carlos na yung magbabantay kila Tantan at saka kay Talia. Wala nga siyang tinda ngayon dahil linggo. Pagdating nga namin ng Alabang, di naman kami nahirapan maghanap ng pwesto. Doon nga kami humilera sa mga puro pagkain. So yun nga lang din yung kagandahan dito kasi hindi mo na kailangan magbayad ng rent. Linggo naman din to kaya maluwag din talaga sa kalsada. So yun na nga, shout out sa mga una naming customer dito sa Alabang. Yung ibang customer dito talagang mga naku-curious sila kasi nga hindi kasi nila kilala yung pagkain. Then yung iba naman, mga nakapagtrabaho sa ibang bansa na ganito yung pagkain. Kaya na-miss nga daw nila.
Salamat. Meron din ngang bumili sa amin na limang tab. Yung lahi niya kasi parang Arab din siya. Thank you. five thirty nga, halos naka twenty tab na benta kami. Kaya si Geraldine nagsimula na rin nga siyang magbilang ng pinagbentahan nga namin. Sa parisan nga, ganyan din yung ginagawa niya noon. Kaya hindi talaga yan makukupitan ng piso kasi nga bilang siya ng bilang. Charot. So yun na guys, hanggang dito na lang yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!